Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, semifinals na nga. Nanggigigil na talaga itong si Alyssa Valdez. At nakalampas siya sa 3 blockers ng Chery Tiggo. Ayan, grabe yung sigawan. Lalo na yung service ace ni Alyssa. Talagang clutch queen talaga si Alyssa pagdating sa crucial game talaga. Talagang bumabanat si Alyssa Valdez at talagang alive na alive ang audience or mga fans sa loob ng venue pag nandoon talaga ang isang Alyssa Valdez. As in, grabe, marami na naman napahanga si Phenom. Nakalusot siya sa 3 blockers ng Chery Tiggo. At syempre, nung unang-una, sa set 1, binlock niya din si Eya Laure. Kaya ibang Alyssa Valdez. Marami nagsasabi na laos na daw si Phenom pero hindi. Ayan, pinapakita ni Alyssa na siya pa din ang reyna ng volleyball sa Pilipinas. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong update.